Yo, what's up mga Lods, and welcome back to my YouTube channel. Today this day ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba umutang sa Globe. So hindi na natin ito patatagalin at uumpisa na kagad natin. First is pumunta muna tayo sa Play Store kung wala pa tayong Globe One. Kinakailangan kasi natin ma-install si Globe One kasi doon lang po tayo makakautang or loan. So kapag na-install na natin, click natin yung open at mapupunta tayo sa interface ng Globe One app. So madali lang ito mga Lods. I-register nyo yung SIM ninyo dito sa Globe One app. Gumawa kayo ng account. Then kapag tapos nyo yun, kapag natapos nyo yun is pumunta lang kayo dito sa Buy Promos. Ayan. At piliin nyo yung number na uutangan ninyo or yung SIM na ginagamit niyo ngayon na nasa cellphone ninyo. So, scroll lang tayo sa pinakababa. Scroll down. Ayan, makikita natin itong loans. At i-click natin yung see all. At ayan, pwede na tayong umutang dito ng kung ano man yung kaya nating bayaran sa susunod o kung ano lang yung need natin for emergency. So, for emergency lang talaga itong, uh, Globe loan mga Lods, no, dahil kung hindi mo siya mabayaran kaagad, kung ano man, kung mag-a-update si Globe sa inyo na babayaran nyo na, is hindi na kayo makakaulit. So, umutang lang kayo ng kaya ninyong bayaran para makaulit kayo next time. So, ayan, yung pwede nating tangin is yung one hundred M B. Meron ding for text na six pesos lang. Yung, ayan, marami pa dyan. two G B mobile data, three G B. Ayan, pili lang kayo. five G B at meron ring regular load. Ayan, loan load fifty, loan load ninety. Kayo nang bahala sa ano yung, ano yung uutangin niyo mga lods. Basta paalala lang, umutang ng kayang bayaran within a day na mag-re-remind si Globe na need nyo na bayaran para makautang pa kayo next time. So ito yung proof mga lods na, na naniningil si Globe.
Eto. So ayan, na-expired yung inutang ko na load noong October seventeen kasi need ko pang tawag. So six pesos lang yung inutang ko, yung, uh, basta yung six pesos na pantawag for all network. So may additional service fee pala na one pesos. So five lang talaga yung inutang mo, pero yung tubo is one pesos lang, which is six pesos yung singil. So nag-remind siya sa akin na need ko na bayaran is October twenty-three. Nag-remind pala siya na we hope our loan service was. So ayan, nag-remind pala siya ng October twenty-three na need ko na bayaran yung inutang ko na six pesos. From October seventeen to October twenty-three, meron tayong eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, six days na, uh, before mag-remind si Globe na need na natin bayaran yung inutang nating load. At yun na muna sa video na to mga lods, sana na tulungan ko kayo at may natutunan kayo sa araw na to. At kung gusto nyo pa makita o makarinig ng ganitong uri ng video, please click the like and subscribe at huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated kayo sa mga videos na i-upload ko pa sa susunod.